Na-trap ang magkapatid na kambal sa nasunog nilang bahay sa Tondo, Maynila. Nabigo naman ang kanilang yaya na sagipin ang dalawa. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Labis ang hinagpis ng kasambahay na si Jacqueline Ragos habang inilalabas ng mga bombero ang labi ng dalawa niyang alaga. Nasawi kasi ang kambal matapos matrap sa nasunog nilang bahay sa Tondo, Maynila. Kwento ni Jacqueline, nagpapahinga siya noon nang marinig ang sigaw ng mga bata na nasa second floor.
Umakyat ako sa taas. Pagkaakyat ko, nakita ko lumiliyab na yung foam, then yung foam sa floor, then yung foam sa double deck, nandun yung dalawang bata. Lumiliyab na rin yung sa harapan.
Oo.
Hindi ko na sila nakuha kasi yung harap ng double deck, lumiliyab na rin eh. Hindi na sila makalapit sa akin kasi if walang apoy yung double deck.
Pinilit ni Jacqueline na sagipin ang dalawa pero mabilis na lumaki ang apoy.
Tapos bumaba ako, nataranta na ako. Naglagay ako ng tubig sa timba din planggana. Binuhusan ko talagang hindi na kaya mapatay yung apoy, lumakas na eh.
Oo.
Sinubukan ko silang kunin kaso yung apoy nandun sa harap ng bed. Hindi ko sila malapitan.
Oo.
Agad namang sumaklolo ang mga tauhan ng barangay pero di umubra ang dala nilang fire extinguisher laban sa sunog.
Laki na po yung apoy eh. Parang ang bilis-bilis niyang talagang lumaki.
Ang nanay ng mga bata na nooy nasa trabaho, napauwi ng mabalitaan na nangyari. Dumating din ang mga bombero, ngunit patay na ang mga bata nang matagpuan. Hindi na kasi nila nagawang makalabas ng kwarto kung saan sumiklab ang sunog. Hinala ng kasambahay, electrical ang naging mitsa ng apoy.
Electricity yon yung saksakan. Bali nakasaksak po yung electric fan doon. Siguro yun yung nag-cause.
Patuloy na inaalam ang pinagmulan ng sunog at halaga ng natupok na ari-arian. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.